Dito kami kumain sa Pecho Pack na to. Ayan ang Minute Burger! So maniniwala kayo na huli yata ako nakatikim ng Minute Burger nineteen ninety-one. Meron akong five hundred pesos. And tingnan natin kung ano ang mabibili natin sa panahon ngayon. Let's go! Hello!
Hi!
Ay, grabe na to. Grabe na to. Oh, ang bait-bait talaga ni Ate Bernadette. Ayan. I swear, ang babait ng tao talaga dito. What's up, what's up mga kachinoys? And we are here at Pecho Pack Chicken House and let us try their food. So, andito na guys yung chicken inasal. So, titikman natin. Alam mo na kapag galing ka sa restaurant, mataas yung panlasa mo talaga, di ba? Yung sa quality of food. Sarap naman. Tikman natin yung kangkong. Yung kangkong masarap. Let's eat! So, okay, masarap naman guys yung food. Yung kangkong nila, masarap naman siya. Ginisa sa taba ng baboy. Naloka ako, as in solid taba lang siya. Tapos yung chicken, actually, masarap naman yung marination. Yun nga lang, medyo dry siya. So, let's rate the food. From one to ten scale, eight. Oh, mataas na yan. So, dito kami kumain sa Pecho Pack na to. Ayan, ang cute ng name, no? Overall, masarap naman siya. They had a very good service. Ayan, mabait yung mga servers and very attentive sila. Very friendly. Ayan. Hello guys! So nandito kami ngayon sa Santa Barbara, Iloilo, which is a town away lang from, uh, from our town in Pavia. So ngayon, uh, we decided na pumunta kami for the first time dito sa palengke. And meron akong five hundred pesos. And tingnan natin kung ano ang mabibili natin sa panahon ngayon, twenty twenty-four, sa halagang five hundred pesos. Actually, ang bibili lang namin gulay. Pero depende kung may, kasi naka, sorry, nakabili na kami ng uh, pork kagabi na mga pangsahog-sahog lang sa ano sa supermarket. So yung five hundred, tingnan natin kung makakabili tayo ng isda at gulay. Okay? Let's go! Pinahawak natin ng pera si Noy. So it's actually five thirty na and six o'clock nagsasara na yung palengke, pero tingnan natin kung anong pwedeng mabili. Thank you. Ayan, so ito yung palengke ng Santa Barbara. Ang sarap pumunta sa palengke. Ako, I enjoyed going sa mga palengke, guys.
eighty ang kilo, sir.
Pwede na ma- makaon.
Pwede din.
eighty ang kilo.
seventy-five.
So, nakabili kami ng lakatan for seventy-five pesos lang. Ayan. Pero yung lakatan dito, mas maliit compared sa yung mga typical na nabibili mo sa Luzon. Ayan, sa Maynila. Sa'yo rin yung saba? Ayan, so titingin kami ng saba, my favorite. Magkano kilo sa saba? thirty.
Gagmay.
Say hi! <laughs> So, ang dami niyang tindang saging at saka mga kamote.
Puro prutas lahat.
Kung merong isang pagkain na di ko pagsasawaan, ito ay ang saging na saba. Pwede siyang gawing banana cue, ginataan, o simpleng nilaga lang ay winner na.
thirty.
Ayan, thank you! <laughs> So, ngayon naman ay bibili tayo ng mga gulay. Ayan. So,
Ang sarap mamalengke guys dito sa Iloilo. Bukod sa sariwa ang kanilang tinda ay masarap at madaling kausap ang mga tindera. Lahat sila ay malambing at mahinahon. <laughs>
so bibili na kami rito ng kamatis, sibuyas.
fifty-five na. Ito.
Presyong kaibigan. Ayan. Mag-hi ka. Hello.
Hi!
<laughs> Ano name mo?
Perfect.
Ayan si Marife. Ang dami niyang gulay. Binigyan pa kami discount.
Thank you sa discount.
<laughs> Thank you, Marife.
Pampakaibigan.
Thank you.
First, kapila diyaw.
Tag one hundred lang abi naman, no? Para buena sa mga gwapo.
<laughs> Buena mena. Ano pangalan mo, ate?
Ako, I'm Bernadette.
Ayan si Bernadette. Ang ganda ng pangalan ni ate.
Uy.
Ano? Bagong-bago yung pangalan ni...
Ayan.
Ayan, ang gaganda ng kamatis ni ate, di ba?
Oh, yeah.
Pati sibuyas. Ayan. Magandang mamili dito actually kasi ang ano, magkakatabi yung mga bibilihan mo, prutas, yung gulay, nandito na siya.
three pesos.
Wow! Akalain mo, three pesos tawad. Thank you so
Bas,
Bueno mano.
much.
okay, buena mano.
Ay, sa repolyo ate magkano?
Mayroon, oo, eighty lang per kilo.
eighty.
Uy, hindi pa tayo nakabili ng talong.
Basta gusto nyo talong.
Medyo okay ang talong.
Magkano sa... Oh, maganda yung talong niya.
Yes, bago yan, sir. Kanina umaga lang.
Kapila di?
Taga eighty lang per kilo, sir.
Amo lang yan.
Ito lang. forty, forty-two, forty lang.
Oh, di ba?
Na, para may tawad kayo.
Grabeng discount ni Ate Bernadette.
Baka mababukas, babalik din kayo dito.
Oo naman, bakit hindi?
Diba?
Subscribe.
Oo.
Subscribe ko
Oh.
Ah, andito ka sa
vlogger.
Ay, ito, gali, sir.
YouTube. Oo.
Red Chinoy.
Ay,
Paano tayo sir? Ah? Sir.
Okay, ah.
ayan. Repolyo pala.
Really?
Ah, sa
Sa Deka.
Repolyo.
Pavia, sa Dika.
Sobrang sarap ng repolyo dito sa Pilipinas. Kung may isang namimiss ako,
fifty pesos.
Pila?
yung talagang repolyo dito kasi malambot tsaka matamis siya, di ba? Unlike yung repolyo dyan sa Canada, sobrang tigas.
Ay, ito malaki na dito.
Oh, pwede pa.
Baka, baka matanggal.
Bibigyan kita ng supot na malaki para...
Ay, grabe na to.
Wow! Para isa na.
Grabe na to. Oh, ang bait-bait talaga ni Ate Bernadette.
Oh, yes.
Ayan.
Kasi pag mga Ilongga, mababait.
Para... Ay, syempre.
Oo.
Pag mga gwapa. <laughs>
<laughs> Gwapa, di pa uso tao. <laughs>
Ano na yan?
Okay, thank you so much.
Ayan, thank you. Mag-subscribe kayo, ate.
Salamat po. Okay, okay ah.
Ayan, nakapamalengke na kami ng gulay.
Gulat naman ako dito.
Ayan. Nakakatuwa. Kasi ang ano, grabe, alam mo guys, ang, I swear, ang babait ng tao talaga dito. Alam mo yun sa Manila, walang tawad-tawad. Dito kapag ka mga three pesos, two pesos, ano, tawad na yon. Ganon, or kung wala kang eksaktong barya. So nakakatuwa. Tapos yung iba rito, ayan sila Ate Bernadette and sila Marife. Nag-subscribe sila para mapanood nila yung video. Thank you sa inyo. Shout out sa inyo dyan sa palengke ng Santa Barbara. Yung ating five hundred pesos, ayun, so grabe na. So lumalabas na ano siya, f-, uh, four hundred twenty. Guys, gulay pa lang yun at saka ano, saging ha. Wala pa kaming nabili na, uh, you know, nothing very expensive, like pati yung mga isda and all. Bukod pa yon. So yun na lang yung halaga ng pera natin ngayon. Pero kung tutusin guys, mura na yung dito sa, sa Santa Barbara at saka kasi sa market talaga kami bumili.
Santa Barbara.
Dahil normally mas mahal yan kapag ka sa labas kayo bibili. At, uh, kami ay uuwi na. May dalang toilet bowl. Nakabili na kasi hindi ako makanali talaga ng hindi papalitan yung, yung toilet bowl. Kasi ako honestly very ano ako very particular ako sa, sa C R. Hindi naman sa pagmamaarte pero gusto ko ma, bukod sa malinis, uh, very comfortable yung sa C R talaga, ganyan. So medyo madidiriin kasi ako na gumamit ng C R na hindi okay. Ayan, siguro yun lang yung term na hindi okay. Taas-taas ang kamay ng mga nakakatanda sa Minute Burger. Grabe. So ngayon, nandito kami sa Minute Burger sa Santa Barbara. Ayan. So maniniwala kayo na huli yata ako nakatikim ng Minute Burger nineteen ninety-one. Grabe ano, nineteen ninety-one. So ngayon ito try namin lahat ng tinda nila rito basically is buy one take one. Tikman natin yung kanilang cheeseburger. And I am excited kung pareho pa rin yung lasa. Itong Minute Burger, langhap sarap din siya for sure. So malalaman natin kung masarap. Ayan ang Minute Burger! Ayan guys, si Cory ay nagluluto ng Minute Burger. <laughs> Of course. Ayan. Masarap pa rin ba, Cory, Minute Burger? Sarap pa rin. Sabi ko sa kanila, nakatikim ako ng Minute Burger, maniniwala ka, baka hindi ka pa pinapanganak. nineteen ninety-one. Pinanganak ka na nun? Ah, okay. So ayan, pinanganak na si Cory nung nakatikim ako ng Minute Burger. So ngayon, titikman ko kung pareho pa rin yung lasa. Nag-crave ako talaga, grabe. Nung ano pa yan? Way back in college yan, o, diba? Halata na yung edad.
<laughs> So ito na siya.
Sa Manila, marami.
Ayan. Tapos nakakatawa guys kasi meron yung, ano yung drink nila? <laughs>
Kalamansi.
O di ba? Kalamanti, imbis na kalamansi. Ito siya. Ayan. Meron kang two burger already, buy one take one. And then meron ka pang kalam plus kalamanti. So it's only seventy.
Seven.
Ayun, seventy-seven. Kung cheeseburger lang na buy one take one, uh, fifty-two pesos, uh, ano, abot kaya pa rin. So sabi ni Cory, mabili siya sa mga estudyante especially. Ayan, okay. Thank you, Cory. <laughs>
On our way home ay bumili na rin kami ng sariwang isda.
Hello guys. O sino makakapagsabi na itong Deca Homes, 'di ba? Parang socialized uh, ano housing subdivision siya. Imagine meron silang wakeboard na ngayon ko lang din na.
Sorry guys, sa sobrang lakas ng hangin ay di na marinig ang sinasabi ko dito. Well, ang sinasabi ko lang naman ay social ang Deca Subdivision namin dito sa Pavia, Iloilo. Upon entering the entrance here at Deca three, kumanan ka lang ay makikita nyo na ang Wakeboard Park. Yun nga lang ay hindi ito libre. And there you have it mga kachinoys, at dyan na muna nagtatapos ang ating vlog for this week. And if you are not subscribed yet to my channel, please don't forget to subscribe, paki-like, and hit the notification bell for my latest videos. Once again, ito po si The Red Chinoy na nagsasabing huwag malungkot, piliin na maging masaya dahil ang bukas ay may hatid na tagumpay at ligaya. Thank you and God bless everyone. Paalam!
Hello guys, sino ba naman ang hindi matutuwa, 'di ba, dito sa mga aso na to? Pagdating mo, sasalubungin ka nila. So, i-check yung bag mo. So ngayon, kumain kami kanina, 'di ba? So yung chicken inasal, ibinao namin yung mga buto para syempre naman mag-enjoy din naman ang ating mga alaalaga dito at they keep you safe kapag uh, ano yan sa gabi talagang binabantayan nila, natutulog dito sa harap namin sila. So they're really sweet. Sa kotse pa lang sumasalubong na, parating pa lang kami rito, sasalubong na sila. So ngayon ay papakainin natin. Ayan. Ayan na at napakain na natin ang ating mga alaga. <laughs>
Wow!